Hi, good morning! Welcome back to my YouTube channel, ERLINDA'S VLOG. Please like, share, comment, and subscribe. So, magluto tayo ng mayroon akong pritong malalaki. Tapos, igigisa ko siya sa sibuyas, bawang, kamatis. Tsaka, lagyan ko siya ng malunggay. Yan. At saka, alugbati. Oh. Igigisa natin siya. Painit tayo ng mantika. Painitin natin ng painitin. Mantika. Kaunti lang kasi ano naman yan. Pinirito naman yan. Kailangan lang igisa. Kailangan lang magisa yung tawag dito, sibuyas, bawang, kamatis. Lagyan natin ang sibuyas. Yan, papula-pulahin natin konti. Lagyan natin ang kamatis. Lutuin natin ng kaunti ang kamatis. Ganun ako maggisa. Inuuna ang kamatis sa bawang. Kamatis kasi medyo matagal-tagal lutuin. Ang bawang madali lang masunog. Ay, bawang na, bawang na. Sunugin natin ang bawang. Joke lang. Mapait yan pag nasunog. Haluin natin. Lagyan natin ng sabaw.
Yan, dami-damihan natin ang sabaw kasi maraming hihigop. Ayan guys, kulo na. Ilagay na natin yung isda. Unahin natin ang alugbate. Alugbate muna. Yan. Yan. Alugbate. Lutuin muna yung alugbate. Lagyan natin ng ano. <clears throat> Lagyan natin pampalasa. Pampalasa. Lagyan natin ng asin. Hintayin natin na kumulo. Maluto yung ano. Medyo matigas kasi yung ano, alugbate. Kaya paluto-lutoin natin bago natin ilagay ang sardinas. <laughs> Ano, pasensya na, nabubulol ako. Saka natin ilalagay ang prito. Lalagay natin prito. Pagluto na yung alugbate. Pagkatapos ng luto, mag-asikaso ko ng aking labahin. <clears throat> Ito po ang aking labahin. Tambak. Ito po, oh. Ito po ang aking labahin, oh. Tambak. Lalaba pa ako. Mamaya pakaluto. Yan. Luto muna bago maglaba. Yan. Pasensya na. <clears throat> Wala kasi stand ko. Hindi ko alam kung kinuha ni Catherine. Bakit pa kasi bangot ka?
Pati yung mga labahan.
Ay, siyempre. Lahat yan. Di ba? Ganun talaga. Pati labahan ni ate ni ano. Mamaya, pagkatapos ko mag-ano, luto. Asikasong labahan. <clears throat> Sa loob ng isang linggo, labahan ko. Ito nga pala, oh. Nag-ano ako, naglaga ako ng mani.
Kain tayo. Yeah. 30 1/4. 30, 30 1/4. Nilaga ko. Sarap. <clears throat> Ayan guys, ilagay natin ang prito. Ilagay natin ang prito. Maliliit lang ito na prito. Yan. Hindi ko inubos lahat. Prito. Parang gusto ko lang kasing may sabaw eh. Tapos takpan ulit. Hindi ko pala nasinan yung ano, yung mani. <clears throat> Yan. Lagay natin ang malunggay. <clears throat> Maya-maya, luto na. Bye-bye guys! Okay na yan.